Everyone and welcome back to my vlog. Ayan po, ayan. Kamusta, kamusta mga kaibigan, kamusta po? Sana ay nasa mabuting kalagayan po ang lahat. So, ingat-ingat po tayo sa mga manluloko at mga mandurugas dahil minsan na, dahil nadali na din po ako. Ayan. Kaluka talaga ito nangyari sa akin, guys. Kahapon po yung aking in-upload. Diyos ko, grabe. Hindi ako nakatulog. Ayan. Hindi talaga ako nakatulog. Hindi ko talaga naisip bakit hindi ko talaga, um, hindi ko matanggap kung bakit ako naloko. <laughs> Ang galing pala talaga ng mga scammer. Ano? Sobrang galing nila, guys. At dahil sa mga, may mga taong sobrang mababait, may mga taong gustong mamigay ng tulong, tapos sinasakyan ng mga masasamang loob. Ayan, kagaya niyan, si Rosmar. Ayan, kung kilala niyo po, kilala niyo naman po siguro kung sino yang si Rosmar na yan, di ba? Namimigay ng ayuda, kung ano-ano ang mga pinamimigay. Tapos, ang disadvantage nun, ginagaya siya ng mga scammer. Yun, ang masaklap. Ginagaya siya. Walang awa ang mga scammer na yon. Mantakin niyo po. Ang akala ko talaga no, nung hiningi nila yung code, sabi nila, "Mama, ibibigay po kaming code, pakibigay po sa amin, pakibasa po." Hindi ko pa talaga naisip na O T P ko yun. Kaluka, O T P pala yun. Doon ko lang nabasa. Late na. Late ko nang nabasa. Ayan kasi. Huwag kaagad kayo magpadalos-dalos kasi yung mga scammer, napakagaling. Ayaw nilang mag-focus ka. Gusto nila mag-focus ka lang dahil kausap mo sila. Sila, sa, sila lang ang dapat mo pagbigyan ng atensyon. At saka ang galing, malumanay magsalita. Akala mo talaga anghel. Yun. Doon ako nadali. Kaloka. Eh, eto kasi, aanga-anga. Ayan, aanga-anga. Madaling salita, tangangers. Ayan, yun na lang. Nasa huli na ang pagsisisi. So, para po maiwasan nyo yon, huwag agad-agad kayong mga sumagot sa mga tawag na wal, hindi, hindi naka-phone book. Huwag nyo na pong sagutin. Kagaya ko, ayan, lesson learned. Yan, yung mga pinaghihirapan mo, tapos magkakautang ka pa, tapos yun na lang, yun nga lang, maibigay mo sa ibang tao na ang talagang ang pakay ay ang panluloko lang. At saka, ano ngayon eh, December. Ayan. Napakasosyal po ng mga magnanakaw. Napakasosyal na po nila. Hindi na po sila nagpapakahirap. Yung talagang taong maguguyo nila, yun. Ang bilis, ang bilis nilang makakuha ng pera. Ayan po. Kahit nag-mag-search ako, sinearch ko lahat kung marami bang nabibiktima. Ayan, sobrang dami pong nabibiktima. Kahit nga po ultimo yung totoong Rosmar na biktima daw po siya ng fifty K. Kaya nakakaano, nakakatawag dito, nakaka-disappoint. Yung mga taong ang pakay lamang ay mamigay ng tulong, tapos nasasakyan pa ng mga taong manloloko, mangguguyo, ayan, mga scammers. Ang galing nila guys, sobrang galing nila. Ayan. Lahat ng ano mo, siguro kung may pera pa ako noon, siguro hindi lang ganun kalaki yung, ah, hindi lang ganun ka ano, hindi lang ganun yung nakukuha nila. Baka eh, may mga taong mananiwala, maniniwala agad sa kanila. Ayan, baka eh, ang, ang tendency pa noon eh, mas malaki pa ang kanilang maibigay. Kagaya ni Rosmar, nakapagbigay din siya ng fifty K. Sobrang hirap na noon, Diyos ko. Ako nga eh, ah, hirap na hirap kumita ng pera kasi nga araw-araw may ginagastusan tayo. May, syempre araw-araw tayong kumakain. Buwan-buwan may binabayaran tayong mga bills. Tapos, um, mga, mga pangangailangan pa natin personal. Ayan na. Minsan nga, tinitiis mo na lang eh, hindi makabili ng tsinelas, hindi makabili ng paborito mong sandal, hindi makabili ng mga blouses, hindi makabili ng mga material na bagay, tinitiis mo na lang para makaipon ka, may pambili kang pang-ulam. Pero yun lang ang mangyayari sa'yo, maguguyo ka lang ng mga taong barumbado, mga taong masasama ang loob. Hay nako, talaga. Kaloka ito nangyari sa akin. Sobrang nakakaluka. Kaya ingat-ingat po tayo guys at huwag magpapaloko. Ayan po. Ah, kaninang umaga, ano po, pinalitan ko na po ang pin ng aking GCash at sana hindi na mangyari ulit. At titiyakin ko talagang oh, hindi na, hindi na ako maluloko muli. Kaloka kasi. Eh, ewan ko bakit nangyari sa akin to. Sobrang, sobrang, sobrang disappoint po ako. At talagang uh, gusto ko nang iuntog yung ulo ko sa pader sa sobrang katangahan ko. Ayan. Kumbaga, eh, nasa huli na nga po ang pagsisisi dahil hindi ko muna inalam kung totoo nga ba o, o uh, pangguguyo yung nangyari sa akin. Hindi ko man lang inisip kasi na i-scamin ako kasi that time eh, naka-live pa yung Rosmar. Tapos pin, pinsan, ano, yung ano ko ang naglagay na, nag, nagbigay ng uh, GCash number ko doon sa comment section. Tapos yun lang ang mangyayari. Ayan. Imbis na makapag-ipon, ayan, natalo tayo. Kumbaga, naniniwala tayong may panalo tayo, yung pala tayo ang may merong malaking talo. So, ingat-ingat po sa lahat at ano, maging aware po tayo sa mga mangguguyo, manloloko, mandurugas, ayan, mga scammers. Ayan, maging aware po tayong lahat. So, yun lamang po at sana ay nakatulong tong video na to sa inyo at maraming maraming salamat po. Bye!